Tikman na natin. Mmm, yummy. So, half cook lang yung pagkakaluto ng ampalaya ko kasi ayoko ng sobrang luto. Mmm, sarap. So, hello guys! Dahil gusto kong kumain ng ampalaya, ako ay nakakita kahapon, nakakita ko ng fresh na fresh na ampalaya. So, ang lulutuin ko ngayon ay ginisang ampalaya na may itlog. Gusto ko sanang may baboy, kaso nga lang guys, walang baboy dito. Kaya, ang mangyari ay ginisang itlog na lang. Okay, so hihiwain natin. Gusto kong bilhin yung camera, yung holder, uh, uh, phone holder na meron na siyang light. And ito yung movable. So, pag gumagalaw ka, sinusundan ka niya. So, iniisip ko pa kung bibili ba ako nun, di ba? So, iniisip ko pa ng hundred times. Kapag naka-million times na ako, bibili talaga ako nun. So, maghihiwa muna tayo, okay? Kasi guys, six o'clock na. Kanina nag-video ako five thirty, ngayon six o'clock na. Kasi ibababad ko pa ito ng, ano, ng asin. Okay? So, chika tayo mamaya. Na fresh pa, wala pa siyang buto. Ibang angle naman. Ayan. Ito guys, nahiwa ko na and nalamas ko na rin siya ng asin. So, maghihiwa na ako ng sibuyas at saka bawang at tayo magluto na. So, guys, eto, meron na kami nakareading bawang. So, ang ginagawa ko guys, ibinababad ko yung mga bawang na mga one hour or thirty minutes. Then, pagdating ni Manang, siya na yung magbabalat. Then, itatago na namin sa fridge. Then, ready to use na. So, hindi ka na magbabalat tuwing magluluto ka. So, dahil marami tayong ampalaya, gagamit tayo ng malaking sibuyas. Okay? So, tara, hiwain na natin yung ampalaya. Tayo muna ay magluluto ng rice dahil, alam niyo na, rice is life. Pero gagamit tayo ng, ano na to, sunog na. So, gagamit tayo ng pressure cooker. Dito kasi guys sa India ay hindi lang, mostly ay madalas, mostly ay madalas, parehas lang yun. Madalas nilang ginagamit ito guys, pressure cooker. So, super cute yung amin dahil sobrang liit, dahil dadalawa lang naman kami. So, dito tayo magluluto ng rice. So, yung lulutuin ko na rice na ngayong gabi ay hanggang bukas na ng gabi. Kasi yung asawa ko guys, hindi naman siya kumakain ng rice. Kunti-kunti lang, hindi katulad ko na only rice. Ayan, dalawang ganyan. Kulang pa nga yan.
Ayan. So, dalawang ganito yung lulutuin ko. Dalawang takal, dalawang takal din na tubig, then kunting-kunti lang na dagdag. So, alam ko na yung measurement. So, ito lang yung lagi kong niluluto na rice. Good for two days na. Guys, nakasalang na. Antay lang ako ng three whistle. Pagkatapos, uh, low flame na, lowest flame, then twelve minutes. So, magigisa na tayo, guys. Hindi ko na siya lalagyan ng ating sibuyas. Uan! Sarap ang ulam natin ngayon. Lagyan natin ito, guys, galing pa sa Philippines. Ginisa or ginisa. So, lagyan natin ng konti lang. Ayaw kasi na masyadong, eh, kasi ito guys, masyadong malasa. So, lagyan natin ng konti. Mix, mix. Lagyan natin yung ating ampalaya. Ayan. Hindi na ako naglagay ng kamatis. Ganito lang. So, malapit na siyang maluto. Ayan. Lagyan natin ng ano. So, guys, ilalagay na natin yung egg. Babating ko lang ng konti. Parang napunta lahat doon yung egg.
Permission to stay here because your because of your age.
Wait, wait, baby. I'm doing this. Yung itsura, no? Rice na naluto sa pressure cooker. Parang sa ano lang din rice cooker, di ba? Kain na tayo! Okay, tikman na natin. Mmm, yummy. So, half cook lang yung pagkakaluto ng ampalaya ko kasi ayoko ng sobrang luto. Mmm, sarap. Nilagyan ko siya ng chili flakes saka yung magic sarap. Kain.